Kung bakit po kailangan ng tao ang isang, isang relihiyon at kung paano siya maliligtas, paano siya nakakasiguro sa aniba po niyang relihiyon. Yan lang po, maraming salamat po.
Salamat din po sa inyong pagdalo at pakikiisa, kapatid na Larry. Unang-una ganito, no? Ang relihiyon, Diyos ang nagpundar niyan. Utos ng Diyos yan at uh, katuruan ng Diyos ang relihiyon na nasa Biblia. Ang pagkakamali ng marami, akala nila lahat na lang ng relihiyon eh sa Diyos. Mali pong pagkaunawa yun. Meron kasing ganun eh, yung mga Baha'i faith. Lahat daw ng relihiyon, eh, papunta lang sa isang pupuntahan ang Diyos. Para raw yung Christmas tree na lahat ng punto sa ibaba, eh, papunta sa itaas, magkikita-kita raw doon sa langit. Yun ang paniwala ng Baha'i faith. At saka ng iba pang mga iglesia na lahat daw sa Diyos. Hindi po totoo yan. Hindi lahat sa Diyos. four one ng unang Juan, ang sabi ni San Juan ganito,
Mga minamahal, huwag kayong magsipaniwala sa bawat espiritu, kundi inyong subukin ang mga espiritu kung sila'y sa Diyos, sapagkat maraming nagsilitaw na mga bulaang propeta sa sanglibutan.
Maraming sinungaling. Yung salitang bulaan po, baka hindi masyadong naintindihan sa Pangasinan, ay yan pong bulaan ay sinungaling, mandaraya, manluloko. Sabi ni Juan, maraming lumitaw na bulaang propeta sa sanglibutan, manluloko, mandaraya. Kaya wag ang wika kayong maniniwala sa bawat espiritu. Subukin ninyo ang mga espiritu kung sila'y sa Diyos. Meron pong sa Diyos pero maraming mga bulaan at manluloko at mandaraya. Ngayon, kaya ang relihiyon hindi po lahat sa Diyos. Merong relihiyon manluloko, mandaraya, manggagancho. Ang mga leader, manluloko rin, mga sinungaling din. Paano mo ngayon sasabihin na yung iglesyang inaakay niyan ay totoo? Ang sabi ng Biblia sa twenty-nine dose ng Kawikaan, pakinggan niyo.
Kung ang puno ay nakikinig sa kabulaanan, lahat niyang mga lingkod ay masasama.
Oh, eh bakit naging sinungaling? Eh galing sa puno yung kasinungalingan eh. No? Pagka ang puno nakikinig sa kabulaanan o sa kasinungalingan, lahat niyang lingkod masasama, ang sabi ng salita ng Diyos. Ginalulungkot ko, ano? Kaya pagka ang relihiyon nakikinig sa kasinungalingan, sabi ng Panginoong Jesus sa pamamagitan ni San Juan, huwag kayong maniniwala sa bawat espiritu.
Kundi subukin ninyo ang espiritu kung sila'y sa Diyos, sapagkat maraming sinungaling o bulaang propeta na nagsilitaw sa sanlibutan. Pagka ang relihiyon ay founded on uh, lies, ah, nababase sa kasinungalingan, hindi totoong relihiyon yan. Pero ang relihiyon po, yung ideya ng relihiyon, galing sa Diyos yun. Yung salita po kasing relihiyon, kapatid, ay salitang Kastila yan. Nanggaling yan sa salitang Griego, sa Bibliang Griego, na kung saan isinulat yan ng mga apostol. Kasi ang Bagong Tipan po, karamihan sa aklat ng Bagong Tipan, isinulat sa Griego. Yung original na, na aklat ng Bagong Tipan, gaya ng mga sulat ni Pablo, sa Griego po na isulat yan. Kagaya ng Ebanghelyo ni Lucas, sa Griego rin na isulat yan. Sa Griego po, ang salitang relihiyon ay threskeia. Sa Latin ay religare, religion sa English. Ang threskeia po, ang kahulugan niyan ay sa, sa Griego ay ceremonial observance, religion, worshiping, pagsamba. Pagsamba po, pagsamba, paglilingkod, uh, pagsunod sa mga seremonya ng Biblia, yan ang kahulugan ng, ng salitang relihiyon, religare o ang threskeia, pagsamba. Eh ano po ba yung pagsamba o paglilingkod, pagsunod, o relihiyon na nasa Biblia? Yun yung ayon sa batas ni Kristo, yung ayon sa aral ng Ebanghelyo. Yun ang tunay na pagsamba o tunay na relihiyon o tunay na paglilingkod. Yung nakaayon sa aral ng Ebanghelyo. Eh, pagka isang relihiyon nagtuturo ng labag sa Ebanghelyo, eh maling relihiyon yon. Kagaya halimbawa, ng, sabi ng Ebanghelyo, huwag kang luluhod sa ginawa ng kamay ng mga tao. Huwag mong iisipin man lang na may pagkadyos yung ginto, pilak, o tanso o kahoy na ginawa ng kamay ng tao. Nasa Ebanghelyo yon, nasa salita ng Diyos. Basahin natin ang one twenty-five ng Roma.
Sapagkat pinalitan nila ang katotohanan ng Diyos ng kasinungalingan, at sila'y nagsisamba at nangaglingkod sa nilalang kaysa lumalang na siyang pinupuri magpakailanman siya nawa.
Kasinungalingan pala yung luluhod ka at sasamba ka, maglilingkod ka, mananalangin ka sa nilalang.
Ang dapat, yung lumalang ang sasambahin mo. Pero yung nilalang at saka yung ginawa ng kamay ng tao, hindi dapat paniwalaan na yun ay sambahin o panalanginan o luhuran. labing-siyete twenty-nine ng Gawa.
Yamang tayo nga'y lahi ng Diyos, ay hindi marapat nating isipin na ang pagka-Diyos ay katulad ng ginto o ng pilak o ng bato na inukit ng kabihasnan at katalinuhan ng tao.
Ayon, hindi tayo dapat mag-isip man lang na may pagka-Diyos yung mga pilak, ginto, bato, kahit na yan pa ang pinakamahal na bato, kahit na jade pa yan, eh inukit lang ng tao yan, hindi yan Diyos, hindi yan dapat luhuran. Sabi rin sa Pasyon, ang sabi, sukat mong maalaman, sa sulat na papalaman, ang poong Diyos nga lamang siyang dapat na luhuran at sambahin gabit araw. Iyan ang nasa Pasyong Katoliko. Sukat mo ikang malaman sa sulat na papalaman dito sa Biblia. Ang poong Diyos lamang siyang dapat luhuran at sambahin gabit araw. Eh, ba't lumulod ka kay Santiago? Lumulod ka kay San Roque? Pati aso ni San Roque naluluhuran mo. Di mo naman pwedeng paalisin yung aso. Pag lumuhod ka kay San Pedro, pati yung manok na nasa sa estatwa ni San Pedro, naluluhuran mo. Pag lumuhod ka kay Santiago, nakasakay sa kabayo, pati yung kabayo ni Santiago ay naluluhuran mo. Di mo naman pwedeng paalisin yung kabayo dahil ginawa nila may kabayo si Santiago. Di ba? Pakita mo nga may kabayo yan eh. Oh. Kaya pati kabayong nag-aalma, ay naluluhuran mo. Kaya sabi ng Biblia, hindi natin dapat isipin na ang pagka-Diyos gaya ng ginto, pilak o bato na inukit ng kabihasnan at katalinuhan ng tao. Basahin nga natin ito sa Pangasinense, kapatid.
Bangta kailalakan itayo sirin na Dios, ag tayo nepeg a nunoten a say Dios mipara ed balitok, odino pilak, odino bato, odino talintao a ginawa na karunongan tan kakabatan na totoo.
Oh, hindi mo nga dapat na ano noten. Ha? Hindi mo man dapat na isipin na ang Diyos ay kagaya ng pilak, ginto, bato na inukit ng kabihasnan ng tao. Hindi mo nga dapat isipin man eh. Basahin mo sa Ilocano yan.
Idinto ngarud a kaputotan tayo ti Dios, di tayo rebbeng a pagarupen a ti Dios umasping iti balitok wenno iti pirak wenno iti bato a kinitikitan nga parnuay ti laing ken ti isip ti tao.
See? <laughs> Ayan, maliwanag na maliwanag yan eh. Ah, hindi dapat na maniwala tayo sa mga ganun eh. Tanungin natin si Pablo, totoo ba, San Pablo, na ang Espiritu ng Diyos tumatahan diyan sa kapilya? Ano ang sagot ni San Pablo, kapatid na Daniel? labing-siyete twenty-four ng Gawa.
Ang Diyos na gumawa ng sanlibutan at ng lahat ng mga bagay na naririto, siya, palibhasa'y Panginoon ng langit at ng lupa, ay hindi tumatahan sa mga templong ginawa ng mga kamay.
Yo, hindi pala tumatahan ng Diyos sa templong ginawa ng mga kamay eh. Kaya pati Espiritu ng Diyos hindi tatahan sa templong gawa ng kamay. Kapatid, maraming maling relihiyon. Pagka ang aral ay mali, mali ang relihiyon. Pero mayroon pong relihiyon sa Biblia. Pagsamba, paglilingkod na nakabatay sa salita ng Diyos, yun po ang totoo. Pero yung itinayo lang ng tao, ah, hindi po totoo yun. Distress ng Roma.
Sapagkat sa hindi nila pagkaalam ng katwiran ng Diyos at sa pagsusumikap na maitayo ang sariling kanila, ay hindi sila napasakop sa katwiran ng Diyos.
Mga tao nagtayo ng kanilang sariling katwiran, sariling iglesia, sariling relihiyon. Hindi sakop ng katwiran. Kaya kapatid, kung ang tanong mo, kailangan ba ng tao relihiyon? Kailangan po yan. Pagsamba yan sa Diyos eh. Paglilingkod sa Diyos, kailangan yan. Pag wala kang relihiyon, di ka magiging dapat. Eh, aling relihiyon? Yung hindi tayo ng tao. Yung relihiyong itinuturo ng Biblia. Yung pagsambang itinuro ni Kristo, yung paglilingkod na itinuro ni Kristo ng mga apostol, yun ang tamang relihiyon. Yung iglesyang nasa Biblia, yun ang tama. Nandoon ang tamang pagsamba o ang tunay na relihiyon. Kailangan po ng tao yun, kapatid. Sana naunawaan niyo ang sagot.
Salamat po, Brother Eli.
Salamat din po. Kasiyahan nawa kayo ng Panginoon, kapatid na Larry. Naanyayahan ko yung makinig sa ating uh, aral na tinuturo sa Iglesyang Katotohanan. Tuloy tayo, kapatid.